So ito mga ka-farmers, walang kuryente, walang init sa loob ng ating incubator. So mapapansin nyo, hindi na lang natin ito bubuksan para hindi sumingaw yung init. So usually mga ka-farmers, kapag nagba-branout dito, hindi ko na uh, binubuksan itong incubator whole day. So yun ang mga ginagawa ko, kahit eight hours ay ayos lang na mag-branout, basta hindi lang binubuksan itong loob ng incubator. So para ma-maintain yung init sa loob or kahit man lang hindi mapasukan ng malamig na hangin. So ngayon, ang problema ko lang ay merong namimisa. So yan oh. Yan, merong So meron nang nag-crack sa mga itlog niyan mga ka-farmers. At ngayong araw na ito yung magsisimulang mapipisa yung mga itlog. So na timing na ngayong araw talaga magba-branout ng whole day. So ang gagawin natin dito para masolusyonan yan ay ito. Yan yung dalawang bote na naka-reserve talaga para dito. Dahil wala tayong generator mga ka-farmers at magasto na rin yun. So ito yung isa sa mga solusyon natin. So yung dalawang bote na yan, ang gagawin natin, lalagyan natin ng mainit na tubig. Tapos ilalagay natin dito sa incubator. Ah, dito pala sa hatcher. Dahil itong mga napipisa lang yung ita-transfer natin dito. Tapos lalagyan natin ng bote para tuloy-tuloy ang pamimisa nila. Alright, so yun ang gagawin natin ngayon. Let's go! So ito na mga ka-farmers, na-transfer na natin yung mga itlog dito. Yan, at ito. So yan yung dalawang bote na inilagay natin. So maglalagay din tayo ng temperature dyan. Kukunin ko yung temperature para ma-determine natin yung init. So hindi ko na patatagalin pagbukas ito dahil para ma ano yung init sa loob. Alright, so yan mga ka-farmers, maglalagay ako ng temperature at titingnan natin kung ilan yung temperatura kahit walang uh, electric na init doon sa loob. So ayan na mga ka-farmers, meron ng temperature sa loob manual. So mamaya i-check natin yan, kakalagay ko lang. So hindi pa normal yung temperature niya. So yan, medyo mababa pa yan dahil uh, kakalagay ko lang. So mamaya uh, makikita natin yung reading. Kahit man lang hindi yan aabot ng thirty-seven point five, kahit thirty-seven ay okay lang mga ka-farmers, at least merong init sa loob. So nagdagdag din init, ng init yung mga itlog dyan dahil uh, malapit na yang magpisa. Alright, so mamaya babalikan natin ito. Ito naman, dahil uh, malayo pang mapisa yung iba, hindi ko lang bubuksan itong incubator para mainit lang sa loob. Alright. So ayan mga ka-farmers, uh, umabot na ng mga five minutes. Yan na yung temperature niya. So kahit hindi umabot ng thirty-seven point five, at least uh, may init sa loob. Yan, no? So goods to go na ito mga ka-farmers. Hopefully ay uh, mapipisa yung mga itlog natin dito. Pero based on my experience, ito yung ginagawa ko kapag uh, may branout tapos merong napipisa. So napipisa naman yung mga man, mga, mga itlog.
Ano ka ba naman, Pedro?
So ito na mga ka-farmers, after uh, two hours na dito, tingnan nyo yung temperature.
Hindi naman ako hikayat ganyan kung puro kasi lagi na lang ang iniisip mo. Eh, ka naman kung matuto, ano ka ba? Lalo na sa pagluluto.
So nasa thirty-seven point five na may maintain niya yung init sa loob.
Paano kaya kung turuan mo ako? Walang problema yun, basta gagawin mo ito.
So yung iba nakikita ko, uh, tuloy-tuloy na yung crack ng mga itlog.
Gusto mo, dito pa lang, turuan na kita eh. Oo ba? Sige. O siya, sige. Halika dito. Na maturuan ka ng aswang.
So goods ito mga ka-farmers.
Maturuan ng aswang? <laughs> Hindi, hindi.
So mamayang hapon papalitan natin yan.
Biro lang.
So di na natin bubuksan ito para yung init ay maintain lang sa loob.
Tinuruan nga na ako noon.
Alright.
Mabilis lang din naman akong natuto.
So ito mga ka-farmers, wala pa rin kuryente, alas siyete na ng gabi. So check natin yung mga sisiw natin dito. Yan o. Wala pa rin kuryente dito sa ating incubator. At itong sisiw natin, wala pa rin. So yung temperature nga ay nasa almost thirty-six lang or thirty, uh, thirty-seven. So yan o. So titingnan natin yung mga laman nito kung napisa ba yung mga sisiw. So yun mga ka-farmers, merong mga sisiw. Medyo mainit pa dito sa loob dahil dun sa nilagay natin. So ita itatakip lang natin ito. Alright, para mas mainit pa sa loob. So yan o, nagka-crack na. Merong nagka-crack. Dito rin sa ilalim, meron na rin. So antayin na lang natin kung iilaw. So ito mga ka-farmers, kakabalik lang ng kuryente. So yan, nagpapainit pa yan. So yan yung itlog natin. At dito naman sa hatcher, kukunin na natin yung nilagay natin na pampainit. So ayan o. So kukunin na natin ito dahil may init na sa loob. Ah. So dalawang long neck yung inilagay natin.
So ayan na sila. Kukunin din natin yung mga shell mga ka-farmers. Yan o, isang temperature. So yung iba, hindi pa yan napipisa. Wala pang napipisa dito pero meron nang nagtitiktik. Yan o. So meron ng isa pala dun. Yun o. Alright, sasara muna natin ito. So yun mga ka-farmers, thirty-one point eight pa. Maghihantay pa tayo ng aabot yan ng thirty-four, pero dito sa loob magiging thirty-seven point five yan. So yung mga sisiw sa itaas ay transfer ko dito sa ilalim. Yan sila. So yan yung mga sisiw. So yung sa taas naman ay yung nasa ilalim kanina. So ito, uh, pabukas na ito, uh, siguro mapipisa yung iba. So yan yung late na mapipisa. So yan yung kanyang temperature. Konti na lang, aabot na. Alright, so bukas na yan natin kukunin. Tapos dito naman ay nagsisimula na itong uh, ano, uminit rin. So thirty-two pa yan, aabot pa yan ng uh, thirty-seven degrees dito sa labas. Pero sa loob niya na magiging thirty-seven point five yung temperature dyan. So yung tubig niya nandun lang sa ilalim. Mamaya dadagdagan natin yan dahil konti na, para uh, goods pa rin yung mga itlog natin. So dito walang magiging problema yan dahil uh, at least eight hours lang yung branout. Kaya kayang-kaya ng mga itlog natin kahit uh, eight hours yung branout. Alright. So yun lang mga ka-farmers. Hanggang sa muli. Happy farming. Woo!